Tila napakaraming mortal ang naghahanap sa aking hadiah. Samantalang ako ay nag-iisa. Kaya't nais kong hingin ang inyong tulong. Nais kong matukoy niyo ang aking hadiah na kinikilala ng mga tao dito bilang si Sang'gre.
Paano ba natin siya mahanap? Eh, yung mga tao nga, hindi alam kung nasaan siya. Tapos kami pang mga duwende na maliit na nilalang lamang.
Nauunawaan ko ang iyong winiwika. Kaya't nais kong ipagbigay alam niyo sa mga iba pang elemento na naririto sa mundong ito ang aking paghahanap.
Masusunod, mahal na Sang'gre. Gawin na natin! Enay!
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 Avisala Eshma.
Paumanhin po mga kaibigan kung nagambala namin ang inyong mga gabi.
Ano ang maipaglilingkod namin sa inyo, kaibigang Duwende?
Yun nga, mga friendship. Kasi meron nga isang Sang'gre mula sa mundo ng Encantadia ay nandito at kailangan niya ng tulong natin. Kaya sana mapalaganap sa mga kagaya nating nilalang na meron silang importanteng pakay. Cherry, yung si Pirena, yung isang Sang'gre, hinahanap niya yung pamangkin niya, yung anak ng kapatid niya na si Danaya, si Terra. Sa tulong ninyo, mas mapapabilis nating mahanap kung nasan talaga yung batang Sang'gre. Isipin na lang natin na isa itong karangalan na magsilbi sa isang mataas na nilalang ng Encantadia.
Tapos nung nangyari sa warehouse, ito naman. Sa laki ng pabuya para kay Sang'gre, sigurado marami maengganyo patulan yun. Kaya kung doble na ang pabuya, kailangan mas mag-ingat ka pa dapat.
Promise. Pagkatapos nung nangyari sa warehouse, tuto na ako. Kahit kailan hindi na ako magpapakampante.
Tara. Mahal na Sang'gre.
Tera, anong titingnan mo?
Naalala kita. Ikaw yung nakausap ko dati.
Tera?
Tera, may kailangan kang malaman. May naghahanap sa iyong kapwa mo, Sang'gre. Ang totoo mong pamilya.
Totoo kong pamilya.